Hello guys, tari tutorial tayo guys. Pagtatari ng 1 o'clock sitting. Ito guys, mayroon tayong dummy feet at saka yung dapil natin, saka yung balat, leather boots kung tawagin, saka yung paunan to, at saka yung bidbid. Yan yung mga gamit natin sa pagtatari. So una sa lahat guys, please subscribe my YouTube channel, JHOM TV, para marami pa tayong gagawin na pagtatari tutorial. So ito guys, mag-uumpisa na tayo sa mga baguhan lang ito. Una, ganyan guys, yung starting natin, bago bilang tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat. No. Sunod, sa ilalim na naman guys, ito, tamang lapat lang. Dalawa, tatlo. Pero tingnan natin guys kung pantay na siya. Pero kung kulang, lagyan pa natin ng isa kasi may mga paa ng manok na medyo lubog sa itaas, tapos sa ilalim mataas. Yun, kaya yung ano natin guys, ano lang natin, pantay, pantay lang. Ayan. So tingnan natin guys, pantay na. Lagyan natin ng leather boots. Paglagay ng leather boots, ito guys, kita mo yung guhit na yan, ito, dito ka yung kanto ng leather boots, lagay mo dyan. Yan, ganyan. Pantayin mo kung pantay. Tapos saka mo ilapat yung leather boots. Ayan, ganyan, ganyan guys. Tapos bilang ka dito ng isa, tapos dalawa, tapos isa sa taas, dalawa, balik sa ilalim, isa, dalawa, balik sa taas, isa, dalawa, and then balik sa ilalim. Yun, pantay na guys.
Yun. Pwede natin medyo maiksi. Balik tayo sa taas. Balik sa ilalim. Tapos, ganyan. Tingnan natin, pantay. Tapos, lagay tayo ng kalang. Ito lang guys. Yun guys. Ito pala guys, oh. Pag ginanyan mo yung manok, tapos mag moisture setting ka, yung locking, magpapantay misa ka lang. Yun. Yan yung PD ng lagyan ng tari. So, maglagay tayo ng tari guys. Ito. Ito pala yung semi-sangkong na tari. 1230 preset. Yan. Yan guys. Asintahin natin guys. Patong mo lang. Kita mo yan, may victory sa ilalim. Yan. Tapos, kung magsipat ka sa tuhod, pag naka-twist yung tuhod na ganyan guys, naka-daplis, daplis tuhod lang guys. Yan, yan. Yan ang tested and proven ko guys. Tapos kung sa normal naman, kung sa puwit ka titingin, dapat yung butas ng puwit sa gilid lang guys, ganyan lang. Yun. Swak na swak na yan guys. Yan ang simpleng pagtatari guys. Yun lang. Simple lang. Gandang lapat. Yun. Nakatumbok guys. Yun guys, yan. Tapos kung sa normal na hila, nasa gilid ng butas ng puwet. Yan lang guys. Thank you for watching.